Pilit kong kinakaya na bumangon mag-isa sa kama. Kahit ginawa ko ng tubig ang alak, di tumatama. Kung sakali na magbago ang isip mo, ako'y lagi lang lamang nasa gilid mo. Kaso nga lang kahit na anong pilit ko, ako'y di mo nakikita. Oh, hirap tanggapin, di mo na ako kailangan. Sana naman nilabanan mo. Anong nangyari sa tayo hanggang sa huli? Tuluyan bang nakalimutan na? Ayoko pang mawala ng pag-asa. Mga mata mo'y masilayan ko. At kahit ano pang gawin kung pagkukunwari, ay tila ba nakalimutan na, kalimutan ka. Walang ibang mapagsabihan, balikat ko'y tinatapik. Paano ko tanggapin na ika'y hindi na babalik? Pag naalala kita, luha'y di may pahinga, mata'y wala nang mapiga. Di na ba talaga magbago ang isip mo? Yan na ba talaga ang ikakatahimik mo?
Kasi kahit na anong pang gawing pilit ko, ako'y di mo na makita. Oh, hirap tanggapin, di mo na ako kailangan. Sana na may nilabanan mo. Anong nangyari sa tayo? Hanggang sa huli, tuluyan bang kalimutan na? Ayaw ko pang mawala ng pag-asa. Mga mata mo'y masilayan ko. At kahit ano pang gawin kung makukunwari, at tila ba nakalimutan na kalimutan ka.